Pumunta nga kami ng Vietnam at ang una namin pinuntahan ay ang Bana Hill, kung saan namin nakitang napakahabang cable car at napakalaking kamay. Sulit na sulit ang view dito, grabe. Sulit talaga. At yung food, masasarap din. At kung gusto nyong mapanood ang lahat ng to, ilalagay ko yung link sa description box. Umpisa pa lang to ng gala namin dito sa Vietnam, kaya tara, samahan nyo kami. Saan na ba? Ba't nandiyan ka na naman? Saan ka galing? Anyways, hindi na nga ako nakapag-video kagabi kasi busog na. Pero naglakad-lakad pa kami sa labas. Tapos, pasok na din sa hotel. Tulog, pagod. Pero ayos lang. Ngayon, papunta kami sa ano? Sa... Hindi ko alam kung ang tawag dun eh. Kasi yung asawa ko umalis na. Pero, samahan nyo pa rin kami. Kakain lang, tapos alis na. Nasaan na ba yung ano? Ano yan, ma? Ba't may naka-plastic? Sir, matagal na kayo dito, sir?
Morning. Yeah.
Ah, no English?
No English.
No English.
Yeah.
Eh. So guys, papunta kami ng Hoi An. Dun sa Hoi An, para siyang market. Magsi-city tour kami dito. Then doon din natin makikita yung parang bangka na ikot-ikot. Mamaya makikita nyo yun. Ikot-ikot kang ganun, no? Saka napansin ko dito sa ano, sa Vietnam, dito sa Danang ha, ewan ko lang sa Ho Chi Minh.
8,000.
Sa Ho Chi Minh.
8,000.
Sa napansin ko dito, 8,000.
8,000.
Napansin ko dito yung motor, masyado silang maluwag sa motor, di katulad sa Pinas na kahit saan ka pwede ka magparking basta meron kang island na makita, pwede ka magpark doon, walang problema. Tapos yung helmet, kahit wala kaming nakikitang full face, puro nutshell, half face, ganyan. Tapos nakakaaning dito, Di ba sa atin mahigpit sa attire, kailangan nakasapatos, kailangan naka-jacket. Dito kahit naka-dress ka, kahit nakapaa ka, tapos naka-heels nga eh, meron eh. Tapos yung pinakamalupit na nagtataka kami kung bakit ganun. Yung side mirror nila nasa kaliwa. Isang piraso lang. Isang piraso lang ha. Hindi ko alam kung stock ba yan pag binili sa kasa, ganyan na. O trip nila, hindi ko alam. Pero kung trip man nila, syempre pa isa-isa lang. Pero dito, halos lahat. Nasa isang, ano lang yung side lang yung side mirror eh. Papakita ko sa inyo, maghanap tayo. Hindi na nga natin kailangan maghanap eh. Tingin-tingin lang ito. Hanapin natin. Isa, side mirror. Dalawa. Dalawa. Tatlo. Dana. Ayun o. Puro tigi-isang side mirror yan, no? So, na-interview namin yung driver. Tapos tinanong nga namin yung about dun sa motor. Ay, same-same lang naman sa Pilipinas, pero ganun pa rin naman. Kailangan dalawang side mirror. Sa kanila na lang din daw dito yon. Parang sa Pinas, may mga hindi nagsa-side mirror. Pero pansin mo dito na hindi talaga ganun kahigpit. Sabi niya nga, normal lang daw dito sa Danang na walang lisensya. Okay lang walang lisensya kahit pwede kang magmotor. Same-same lang. Hulihan pa din. Pero para sa amin hindi ganun kahigpit kung compare sa Pilipinas. Okay. Tara, punta tayo sa ano. Punta na tayo sa Hoi An. Let's go.
Pumunta muna kami sa temple ng Danang. Tignan natin kung gaano kaganda yung temple nila dito. Grabe, solid ang ganda. Iba experience. Mainit lang. Pero ayos lang. Let's go. Puntahan natin yung pinakamalaking Buddha nila. Tapos na. Let's go, let's go. Neng, Baguio feels.
Yeah, nasa Baguio tayo.
<laughs> So guys, nandito kami sa bilihan ng souvenir. Siyempre may mga souvenir. Pero may bundok.
Sabi niya, wag daw masyadong At alam ko, pwedeng pumasok doon. Papasok tayo doon. So, aakyat kami ng bundok. Pero first time namin na umakyat ang bundok na naka-elevator. Let's go, let's go. Right?
Yes.
<laughs> Let's go. Yung lamig.
Ito yung view ng lamig.
Sa baba mainit. Dito ang lamig. Parang Baguio. Let's go. Lakad ulit, lakad. <laughs> Let's go. Pagod. Pero sulit, maganda.
Mama. Mama.
Kala ko yung elevator hanggang tuktok na. Gitna lang pala. Pero ayos lang, maganda naman.
So mag-isa na lang ako dito guys. <laughs> Solo natin. Ganda. Ilan pala yun? Tara, let's go. Medyo madulas yung daan pero ayos eh. Yung experience doon by the way. <laughs> Kahit ako lang mag-isa. So ikot pa tayo. Init! So ayos lang. Sa mountain, nabigla kami kasi hindi namin alam na mountain pala yun. <laughs> May kasama kami baby. Pero ayos lang, experience. Pagod lang. Pero ngayon papunta na tayo sa Hoi An, yung sa may bangkangan at sinasabi ko. Pero kakain muna tayo malapit doon. Okay lang kayo guys?
Oh, nagkaroon ka na kilikili mo ah.
Oh, let's go, let's go.
Sa kami kumain, punta tayo sa Hoi An, yung talagang destination. Malapit na lang eh, Hoi An na kasi tayo. Let's go. Dito tayo guys. Tara na, ikutin na natin to. Let's go. So nasa bangka na kami.
Funny. It's so funny. Look at Papa's cell phone.
<laughs>
<laughs>
Go, let's go, let's go. Ano masasabi mo? Kala ko yung tubig, kasi nireview-review din namin yung ganito nga bago namin puntahan. Kala ko ano siya, ilog na malinis na. Hindi naman siya madumi.
Madumi.
Ah, madumi. Hindi, ano siya kasi, ano, dahil siguro sa mga halaman. Diba, kung i-compare daw sa Thailand, malinis yung sa Thailand. Pero ayos lang, enjoy. Experience. Let's go. Ang saya kasi ang dami na. <laughs>
Hi! Say hi! Say hi to Papa's phone.
Hi! Are you okay? Are you having fun?
Yes! <laughs> Babe. Hi, Ayu.
So nag-ulan na nga. Buti na lang may payong. Ito yung tsura namin na yun. Pero ayos lang experience. Saya. Oh, pagkanamsa! Kamusta?
Nahilo ko?
Kamusta?
Day, hinilo kami, Day! Ang kainit! Tas ulan!
Masaya, masaya. Masaya na maulan.
Uy, masaya talaga. O pag Gangnam Style daw, inikot kami, Day. Akala ko titingin lang kami sa inyo. Tuloy-tuloy yung ikot.
Makulit yung matanda eh. No?
Energetic ni ate mo, girl. Yung.
Overall, masaya. Umulan lang, umulan lang talaga. Pero ayos lang naman. Yung mountain, yung temple, saka to. Ayos. Ngayon, pabalik na kami sa ano, sa hotel ng maulan. Ayun baby namin, oh. Hi, baby!
Are you happy?
Are you happy?
Tingin ako kay Reg.
Woo! Experience. Let's go.
So nakarating na nga kami dito sa hotel at medyo talaga maulan. Pero tumambay muna kami sa rooftop. So baka dito na namin tatapusin yung gabi. Enjoy natin to.
Hindi ko na nga alam paano ko kukunin na sa ilalim eh. Paano ba? Bago tayong discover, kanina ko pa siya kinakagat. Kinakagat, dinidilaan. Tapos ito pala siya.
Ayaw na.
Ayaw na ma-open. Dahil nanggigigil na ako, ayaw ma-open. <laughs> Ayaw. May spoon.
Ang galing mo! Tingin. Splash! Give me a splash! Are you having fun? Three, go.